Sa Thailand, may snow.
Sinasabihan kasi si Kahil, alam mga anak ko actually guys, kapag may babiyahe ako kasama ang mga bata, sleeping time is non-negotiable.
Kaon ta guys, oh. Hmm?
Uh, they can watch the T V, the entertainment on the plane, they can play on their tablets, they can play with toys, but sleeping time is non-negotiable.
Mami ang galantaw. May ginalantaw sa nga video.
At least six hours, especially sa mga long flight. It helps with the it helps with the energy.
Ako yung ginalantaw ko, galingon ko.
Alright. Kahil is now ready, showing your outfit for airport. Ay, your socks are still there.
Kung paano kung magmukbang santol.
<laughs> He's wearing his comfortable shoes, shorts, and a very smart shirt.
Amo ni guys ang mga panay lang ako. Uy.
<laughs> May pa-perfume.
Naya, ah.
Kasi wala kaming Downy. Nagpabili si Kahil ng K F C Tower Burger Spicy for take out. O, diba?
Naya
Very specific. Mahilig kasi si Kahil sa spicy. Better sa spicy guys. One,
Santol guys, santol. Mukbang.
and
Muna pangita sa ginawa namon, mga aslom, parat.
I know. But now in Thailand, you're going to eat again spicy, right? Kasi gabi na sila natulog kagabi. Kasi
Medyo okay na ko. Lasaw na ang second chest.
I know, because always like that. I packed for you sunblock. Kasi guys, masyado siyang exposed sa init natin sa Bohol.
Ay, kanamit.
You're always going on the sun, okay? Under the sun. So always put on what? Sunblock. To avoid, still, to avoid what? The uh, premature signs of aging. Katulad niya, mga
Ang COVID sa una, kag COVID subong lain na.
alagaan niya ang mukha niya, huwag niyang ibaliwalain katulad sa akin. Charot. Ayan, may sample ako sa anak ko.
Especially kung fully vaccinated ka.
Ayaw niya magkaroon ng katulad ni Mama sa mukha. So he needs to take care of his skin, okay? Otherwise, you'll have scars like mommy and it's not nice. Alright? I mean, it's nice if you know how to accept it.
Mata ko guys, oh. Tawon nyo ah. Oo.
Right? Uh, yes?
Na, di ba nagpula? <clears throat> Sa first three days ko na nga ubo. So far, subong daw hindi na ako masyado go. Kag nothing to worry naman kay once a diabetic ka. Maabot yun na saya. Mga blood vessel rupture, mga blood. Basta hindi lang perme-perme.
Kasi alas sais pa pala yung flight ni Kahil, so alas tres nandito na kami.
Hmm.
That's three hours before. That's three hours before departure. Uh, normally, check-in time closes one hour before departure.
Mga prutas ang napangita.
So, that's a lot of time.
Sige kami kaon prutas, hindi man sa mga apple.
Ngayon guys, I'll gonna ask the driver.
Damo apple si Anson, siya lang kakaon niya.
Titingnan ko kung hanggang saan ko kaya siyang ihatid. Kung pwede tayo makapasok hanggang departure area, much better.
Amo niya marang.
Kasi nga, first time natin itong gagawin ko, hindi ko alam hanggang saan lang ako pwede makahatid or makaano.
Mga lokal.
Right?
Yeah. Okay guys, now I'm leaving Entebbe, Uganda. I'm so excited to see my dad, and I hope I can come back
Basta ano ka na nang vaccinated ka.
To do what?
to visit my brothers, and I want to
Here in Uganda.
Hindi ka mo mag ano.
grow now.
<laughs> What?
<clears throat> Pwede pa gani ka mo kagwa. Basta mask lang kamo.
They will look different or they will change.
Yeah, like when Matthew was here.
Kami, I preferred to be home quarantine.
Uh, and then when he grew up, he looks so different from me.
Okay.
You can ask me.
Let's go inside. So, papasok na kami guys ni Kahil and then let's see.
Hmm.
I'll keep you guys posted.
Pila na edad ni Kahil ning?
Ano ba ito?
Binigyan nila ako ng visitor pass.
eleven?
Ayan. Kailangan merong visitor pass muna at i-surrender yung I D or passport para makapasok sa loob ng airport dapat passenger.
Kapuli na salin sa ano? Europe, Gloria.
Are you tired yet? No. Hungry yet?
Yeah.
Buti na lang pala bumili ako ng K F C niya. Kasi mamaya pa yung dinner eh. Alas otso pa ang dinner, oh.
I-endorse siya man guro sa flight stewardess.
Oo.
When we got here,
With assistant.
Kawala na ano, wala na transfer, transit.
Like, finish like three minutes.
<clears throat>
Like two minutes.
Mamaya, pero ma-wait na lang sa
Yung pang dinner sana ni Kahil ng alas siyete, naubos niya na ng alas kwatro.
ano guro sa, sa gate
And that is a tower burger. Okay, you throw while waiting. Nag-aantay pa kasi kami guys ng ano, service lang para kay Kahil.
or ipa ano.
May nakita naman ko. Kakaon talaba, ano pa, nag-crave naman ko.
Alam ni sa ang, ang bata ni. Kag uh, siya na wala.
Ang mama.
Princess Sylvia.
Ang ginalantaw na mga mga YouTuber guys. Mga Pilipina nga may utak.
Wala sabor.
May mapulot ka bala?
Wala sabor ang santol. Kabatyag lang ko aslom pero siling tamis nga ano.
Pero kung maglantaw ka YouTuber nga daw
Hindi na lang guys. Tulog ko na lang.
gaugtas ka. Pati ikaw gamangmang.
Hmm.
Galantaw kami sa mga may YouTuber nga may mga sense. Charis. <laughs>
Siyempre eh. Galantaw ko sa video sa tao para ano? Para may mapulot ka. Wala, wala na nga daan ang video ta. Ya video-video ko nga daan. Hindi man ko professional editor, hindi man ko professional vlogger. Ti, galantaw ta gani para ka panilag ta. Ti ko maglantaw ka pa dakon sang wadyog. Para ka panilag man ta. Kung paano i-improve ang aton.
Vlogging skills.
Hmm.
Okay.
Kit-kit pa more. Hmm. Di ba galamsot-lamsot gid? <laughs> Namit. Ang ubo sa COVID positive, hindi na siya dali-dali madula. Matingala ka mo bisan ng antibiotic ka mo, ang ubo niya ara gyapon. Pero once nga naka-antibiotic na kamo, kaya ang COVID is viral, di ba? Gina, gina-cure na siya ang mga predisposing factor nga bakterya nga ara da sa lawas ta. Amo nga nga kung hilanat ka mo, kag na hindi man lang makabato lawas nyo sa COVID, positive ka, why sila gahatag medication, especially antibiotic. Sa amon lang kay number one, ako diabetic. Gainom kami medicine, kumbaga sa ano may mga comorbidities, may mga underlying illnesses. Pero kung sa tutuod lang, nga okay man lawas mo, why ka man may ginabatyag, sooner or later, amo pagwa sang ubo mo. Tagaan ka lang nila vitamins, paracetamol. Mm-mm. Ay, wala man sila i-treat sa imo lawas. Viral, vitamin C. Excuse me. Pero kay pareho sa amon, may mga maintenance.
Gin-prevent na ang second ano. Sinong gusto how? May gusto nga ma-COVID, positive. Sinong may gusto kay shiran ko? Mm-mm. Maalwan ko yung daan niya. Pwede ko bla ka share. Kay di ba may ano nga, sharing is caring.
Na, hindi ka real, cute cute do Barbie doll. Sige na babae, hindi ginabuti, ginabuntis mo.
Mm? Sharing is caring. Sinong gusto? Kay mapakita ko sa imo kag mag-hug ta nga duwa.
<laughs>
<laughs> Mm. Hug lang.
Hindi ka mag, ano, magbeso-beso.
Hindi na kinahanglan biso-biso. Siyempre, ang hug kasama na ng biso-biso. Without mask. Kasi love-love na ka. Mm, sino gusto niya? Ay pasahan ko. Ngamit ka. Gabi no, tag sa lantol nga. Umisan ko pagid guys, lumboy. Kapangita, ginawa ko sisi ah.
Ako siniguelas.
Thank you gali sa mga ano ha. Thank you. Thank you so much sa mga nag-comment sa mga post ko. Thank you so much sa mga naga-P M. Ang sarap sa feeling.
Sa amo na eh guys siya nga paraan niya. Hindi na sa material nga bagay, pinansyal nga bagay. Maka-help ka muna eh sa tao nga masakit siya. Amo na nga ako ya, ga-post ko iya kay nga ah, kung may ara man yung tao nga nalipay nga nagmasakit kami. Malulabot ko. Pero sina kung nalipay sila nga nagmasakit, eh, nagmasakit sila ano, good luck to you. Makita na ni Lord ya. Whatever reaction kung ano man ang imo nga ano, makita na ni Lord yung mahambal ka nga, wala na may nakabalo, may, may, wala may nakabalo nga tawo, pero si Lord ya kita eh tanan-tanan kung anong batasan mo. Kung sa ginwish mo kami, nalipay ka nga nagmasakit, tapos never ka nag ano ka, plinastic ka. Hmm. Gapati ko na sa karma ya, tuod. Ako may batasan man ko pero never ko gid pray sa tao nga may malain nga matabo sa tao ya. Mo nang pinaka-animal mo nga batasan ya, tutuod na ya. May pagani maghipos ka na lang. Kung may kalain ka buot sa tao, ihipos mo. Hindi ka mag hindi mo siya pag-i-wish nga magmalain. Kung hindi mo feel ang isa ka tawo, hipos ka na lang. Pero magbuhi ka tinaga, nga against sa isa ka tawo, mabalik gina ya. Kapin pa ko na ang gina curse mo, wala man hinimuan nga malain sa imo. Ay nako. Maaring hindi pa subong, maaring ilang years mga amo na. Ginapa-enjoy ka pa ni God. Hmm. Totoo din ya. Ang sakit sina, ang balo sina, sobrang sakit. Kaya never dare. Katong naghambal sa akon nga Dumduman nyo, three years ago, nagibi ko. Nalipay sila kay sila lang kuno nakapahibi sa akon kay feeling nila tibay ko, tapos dugin pulihan ko nila. Kadlaw sila ng isa ay isa ka cancer patient nga gumaling. Siya ginabukang bibig niya nga si Kwan man lang gali makapahibi sa iya. Te, nalipay ka? Kung wala man, wala pa nag-abot sa imo ang second hooray mo nga ma-active liwat ang cancer mo. Basi sa hindi na sa amo na tagaan ka pa ni Lord sa nga ano. Excuse me, tagaan ka pa ni Lord isa ka time. Ang tanan-tanan nga ginapanghimo mo, nulsulan mo na habang wala pa. Naparealize pa na ni Lord sa imo. Oo. Amo na pinakalain sa tanan niya kung may gahibi tapos insultuhon niyo ang nagahibi. Kay ang tears is a sacred prayer. So never, hindi nyo gid pag pagkadlawan ang tawo nga gahibi. Kapin pa kung ang hibi niya may hinanakit nga dala. Grabe na balagay sang balos. Promise. Kaya hindi nyo pag-anuhan kay one way nga mapalapit ka sa Lord. Kung ano man ang imo nga ginapangayo kay Lord, di ba hambal nila iyakan mo. Pero kung kadlawan mo isa ka tawo kay nagpatulo sa luwa, good luck to you. O, sino nang gusto? I-share ko ang COVID positive ko. Sige na. Nami na sa.